Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang pagkakaiba ng non-elite version na shifter sa elite version na shifter ng L two. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Kuya Pat, ano ba yung shifter na kailangan ko? Non-elite version ba o elite version? Eh ano ba yung R D mo? Sabi ko, elite. Parang ganito ba? Yan, elite version na R D. So ang kailangan mo dyan ay kahit alin sa dalawa. Eh Boss Pat, meron akong R D na non-elite. Ano yung shifter naman na para dun? Ang sagot dyan, kahit alin sa dalawa. So in short, kahit alin sa dalawa, mapa elite version man o non-elite, pwede sa kahit anong R D version ng L two. Basta, ang importante, parehas sila ng cable pull. Yan, two is to one. Dito sa R D, two is to one din. Dapat parehas yan. Dapat parehas din ng speed. Itong A five, nine speed yan. Itong R D na to, A five din. nine speed din yan. Eh, Boss Pat, meron akong Alivio dito. Pwede ba yung L two na shifter? Alin dito yung pwede? Yung elite o non-elite? Ang sagot dyan, kahit ano dyan sa dalawa, pwede. Itong L two na to, gumawa sila ng dalawang cable pull. Yung two is to one, yan yung para sa Shimano. Yung one is to one, yan naman yung para sa SRAM. Yun lang yung sagot doon. Alin sa dalawa dyan, pwede. Mapa-elite man o non-elite. Okay, so yun. Sana nakatulong itong video na to. Oh, hindi, hindi, hindi pa tayo tapos. Kala nyo tapos na. Pag-usapan naman natin yung pinagkaiba nila para humaba-haba naman yung video na to. Materials tayo. Unahin natin yung material nilang dalawa. Itong non-elite, gawa yan sa plastic. Lahat plastic. Mismong main body niya gawa sa plastic.
Pati yung paddles niya gawa sa plastic. Itong clamp niya gawa sa plastic. Basta lahat plastic. Kaya itong shifter na to para sa mga plastic na tao. <laughs> Itong elite version, halo naman siya. Plastic saka aluminum. Yung lower body niya gawa sa aluminum. Itong clamp niya gawa sa aluminum. Itong takip ng body niya gawa naman sa plastic. Yung paddles naman niya gawa din sa plastic. Okay, sa design naman. Si non-elite, pinaka-basic na design na shifter lang siya. Medyo malaki, chunky, saka meron siyang sobrang laking window display <laughs> na may sobrang laki din na number. Tamang-tama to sa mga malalabo mata.
Weh, hindi nga.
Sasuksukan naman ng cable ng non-elite nandito sa gilid, sa pagitan ng dalawang paddle na to. Meron lang siyang rubber cover dito. Yan, hugutin mo lang. Diyan mo ipapasok yung cable. Yung upshift paddle niya, pa-trigger type, trigger style o pull type, parang gatilyo. Hindi mo siya mapipindot ng push. One way lang siya na pull type. So dito naman sa elite version, mapapansin nyo na medyo lumiit siya. Tapos wala na rin yung window display niya. Sa palagay ko, kaya siya lumiit kasi nawala yung mechanism para dun sa window display. Ang suksukan ng cable nandito sa itaas. So, i-access mo yan dito sa rubber flap. Yun. Tapos dyan mo ipapasok. Para sa akin, mas gusto ko yung design na to kasi makikita mo slightly exposed na yung mechanism sa loob. So, pwede kang mag-spray ng lubricant dyan o W D forty o kung gusto mo mag-drop ka ng oil para mas smooth yung mechanism niya. Tapos itong upshift paddle niya, push type na. One way pa rin pero push type. Hindi mo siya mag, hindi mo siya magagatilyo. Push bang rapid fire si L two? Siyempre meron. Sa non-elite version, ang rapid fire niya ay one, two, three, four, five. Limang gear. Dito sa elite version, one, two, three, four. Yan. four gears lang yung ikakambyo niya. Eh sa Shimano, one, two, three. Check naman natin yung bigat ng dalawa. O, sa non-elite, one hundred fifteen grams lang siya. Ito naman yung elite version, nasa one hundred fifteen din. So yung bigat ng dalawang shifter na to, parehas lang. So yun guys, ang pinagkaiba ng dalawang shifter na to. Kung may katanungan ka pa na hindi ko nasagot dito sa video na to, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee!
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.